Sa bawat kanto ng Malabon, sa bawat tahanan, naroon ang pangangailangan ng kalinisan, ng kalusugan, ng kahandaan. At ngayon, ang serbisyo ang siyang lumalapit sa inyo. Introducing Key Mobile Jeannie Services. Makabagong sasakyan ng malasakit, hatid ay serbisyong mabilis, maaasahan, malapit sa tao. Linis, laba, ligo, ligtas, lusog. Limang pangunahing serbisyo, pero iisa ang layunin. Alagaan ang bawat Malabueño. Alamin kung paanong ang makabagong serbisyong ito ay tutugon sa pangangailangan ng bawat mamamayan sa ating lungsod. Para sa kalinisang nagdadala ng kaligtasan, gamit ang mobile power washer na may high-pressure system, mabilis na nililinis ang kalsada, pader at mga pampublikong lugar. Layo nitong maiwasan ang sakit at magbigay ng ligtas at maayos na kapaligiran sa bawat barangay. Laba Cluster, gamit ang mobile laundry na kumpleto sa washing at drying machines. Hatid ay malinis at preskong damit sa araw-araw man o sa panahon ng sakuna. Ligo Cluster sa mobile shower unit na may apat na shower at dalawang toilet cubicles para sa komportableng paliligo. Para sa mga evacuees, street dwellers at mga kababayang walang akses sa paliguan. Para sa kaligtasan at kahandaan, laging handang rumisponde. Mga ambulansyang may kasamang mobile alert app at mga I E C materials na nagbibigay ng agarang medical response at mahalagang impormasyon sa panahon ng emergency. Nariyan din ang P N P Mobile Patrol para sa mabilisang deployment para sa kaayusan at seguridad ng komunidad. Gayon din ang Bureau of Fire Protection Fire Truck na may one thousand gallon capacity, handang rumisponde sa sunog at aksidente. Mayroon ding mobile purifier at charging station na nagbibigay ng ligtas na inuming tubig at kuryente, lalo na sa mga evacuation area. Para sa real-time na babala at impormasyon para sa kahandaan ng bawat pamilya, narito ang Malabon Ahon Text M J S App, twenty-four seven alert system para sa anumang concerns o emergency. Para sa kalusugan ng bawat Malabueño, hatid ng Mobile Kitchen ang mainit na pagkain para sa mga evacuees, agad na tugon sa oras ng sakuna. May libreng bakuna rin para sa mga alagang hayop upang maiwasan ang rabies para protektado ang bawat pamilya.
Sa mobile laboratory, may E C G, H I V testing, counseling at treatment, nagdadala ng maagang pagtuklas at agarang lunas sa komunidad. Gamit ang portable chest x-ray, may early detection na ng tuberculosis para sa agarang gamutan. Upang magbigay ng magandang ngiti, mayroong libreng dental check-up, tooth extraction at iba pang dental services hatid ng Dental Health Bus. Ang Health Services on Wheels naman ay may ultrasound, general medical check-up, at diagnostic services para sa mga hindi kayang pumunta sa ospital. Access sa primary healthcare, laboratory at mga gamot ang hatid ng Malabon Ahon Blue Card PhilHealth Konsulta Caravan para sa mas madaling serbisyong medikal para sa buong pamilya. Ito ang bagong mukha ng serbisyo publiko sa Malabon. Makabago, maaasahan, malapit sa tao. Key Mobile Jeannie Services. Hatid ay kalinisan, kalusugan, kahandaan. Para sa bawat pamilya, para sa bawat barangay, para sa bawat Malabueño.